Pag gusto ninyo ng matinong sasakyan, gusto ninyo na dekalidad, tatagal at siguradong safe yung investment ng hard-earned money nyo, siguraduhin nyo dito po kayo. Dahil sa iba po, baka abutan eh, masuhulan. Dito po, si Mister Pads lang yung nagpatibok ng puso ko.
<laughs>
Kinabahan po ako. Mahigit isang oras po kami nagche-check.
Out, nandito tayo guys sa lugar po ng Calumpit at meron po tayong chinik na unit na Vios two thousand twenty. Hindi natin kasama yung buyer. So kasama po natin yung seller po at interviewin po natin siya kung ano pong masabi niya sa pag-check po ng unit. Although po guys, chinik ko na pong unit nito. Napakaganda ng mga unit ni sir. Uh, talagang sariwa po ito, makina, transmission, under chassis, pintura. So madaling sabi po talagang wala akong masabi sa unit nito maliban na lamang po sa bibili po na masasabi palagi natin na i-P M S niya, bagamat si sir meron siyang record na P M S, pero kailangan po talagang ipa-P M S pa rin ng may-ari para may sarili din siyang record. So tanungin natin si sir, ano po ba masabi din sa pag-check ni Mister Pad sa unit ninyo bilang isa pong seller?
Ah, honestly, si Mister Pads sa dalawang taong kong pagbebenta ng sasakyan, cash and financing, two hundred ninety-two, si Mister Pads lang yung nagpatibok ng puso ko.
<laughs>
Kinabahan po ako. Mahigit isang oras po kami nagche-check. Yung uh, umupa po kay sir na O F W, doblehin niyo po yung bayad. <laughs> Napakalupit po. <laughs> Inch per inch po sa labas. Yung makina po, akala mo i-overhaul. Isa-isa pong chinecheck kahit yung mga tornilyo. Pagdating sa loob, ultimo rag, binabaklas. Ultimo yung computer box, iniisa-isa. Sabi ko nga po, parang pang-brand new yung husay ni Sir Pats.
Ah.
Eh, ang masasabi ko lang po, pag gusto ninyo ng matinong sasakyan, gusto ninyo na dekalidad, tatagal at siguradong safe yung investment ng hard-earned money nyo, siguraduhin nyo dito po kayo.
<laughs>
Dahil sa iba po, baka abutan eh, masuhulan. Dito po na O F W, kaya po, pag kay Sir Pats, sisiguraduhin ko sa inyo, kikiligin kayo sa takot. <laughs>
So sir, maraming maraming po salamat. Nilifter din po pala natin itong sasakyan to. Tinignan din natin yung pangilalim. So sinabi ko kay sir na okay ang unit at tatawagan na lamang po natin O F W mm. yung nag, nag ano po sa atin at ipaliwanag po natin. So guys, maraming maraming po salamat.
Kaya po. Tandaan nyo po, ang sasakyan nyo pag kay Sir Pats, laging tapat.
Yes.
Ayan.
Sir, ano po yung pangalan ng ano mo sir? Yung buy and sell?
Gino Cart Deluxe. Ayan, Gino.
Ayan, G- kay Gino po. At gusto niyo pong bumili kay Sir Gino po, ipunta niyo po siya kanyang Facebook page po para masatisfy po kayo. Salamat. God bless you.
Salamat po.